Hello guys! For today's ganap, pupunta tayo ngayon sa school ng anak ko para kumuha ng card. Tara, samahan niyo ako. Pagpunta niyo dito guys, need nyo magpakita ng ID sa mga guard. At syempre, pipirma rin tayo sa logbook. At pag nagawa mo na yun, pwede ka nang pumasok sa loob guys. At eto na nga bumungad sa pagpasok namin. Ang daming nakatingin dito sa may board nila guys. Tinitignan nila kung nasaan ba yung mga pangalan nila rito. At syempre nakapasok din ang anak ko. Ayan na ang bunga ng pagpupuyat at pag-review niya sa araw-araw. Congrats sa'yo anak at masayang masaya si mama. Good job, kaya mo yan. Dito lang ako sa likod mo at para mag-provide ng mga pangangailangan mo sa school. Bilang magulang, nakakatuwa na ganitong anak natin nagsisikap sa pag-aaral niya. Kahit anong hirap, papasukin natin basta matupad lang ang pangarap ng mga anak natin. At ayan, medyo maaga pa kami dumating dito sa school, kaya ayan. At tignan nyo guys, nakakatuwa sila tignan, tuwang-tuwa sila at nakapasok sila sa mga withhonor. Yeah. At ayan na nga yung ano ko, patingin-tingin siya sa board at tinitignan niya yung mga klase niya kung nakapasok din daw ba. At ayan na nga, nilapitan na siya ng siyang kaklase at naghanap pa rin silang dalawa. At ayan na nga guys, aakyat na tayo sa room nila dito sa second floor. Doon na lang kami maghihintay kay sir. At least nalamigan pa kami guys kasi the aircon yung room nila. At ayan na nga guys, dumating na si sir. At sinalubong siya ng estudyante niya guys dahil tuwang-tuwa ang estudyante niya sa kanya dahil sa mga grade nila. At ayan na nga, ididikit na pala nila sa blackboard ang papel na may nakasulat na high honor at withhonor. At ayan, nagtutulungan na sila maglagay ng mga papel na yan sa blackboard guys.
At ayan, magsisimula na magtawag si Sir ng attendance ng mga nanay para maibigay na ang card ng mga anak nila. At ayan na nga si ate, ang unang tinawag ni Sir. Kasi nga mas nauna siyang dumating sa amin guys, kaya siya ang nauna. O diba, ang pogi at ang macho ng teacher ng anak ko. At ayan na, hinanap niya ang pangalan ng mga estudyante para maibigay na sa mga nanay. At ayan na nga guys, tumayo na ako. Dala ko na ang next na bibigyan ni sir ng card. Ang saya-saya talaga sa feeling guys pag matataas ang grade ng anak mo. Tanggal talaga ang hirap at pagod ko guys sa sobrang tuwa.
Vlog niya to, vlog.
At ayan na nga, inabot na sa akin ni sir. At sinabi ko na rin ang paggawa sa card na kaklase niya dahil hindi niya kasama ang nanay niya dahil busy sa work.
Vlog niya yan. Lenny nga yan, Team Lenny. Mama, pati kay Crystal. Versalis.
Happy yarn! At ayan na nga guys, bababa na ako at uuwi na. At yung bebe ko nagpaiwan dahil magsa-celebrate sila magkakaklase. At syempre pinayagan ko naman kasi may limitasyon naman siya. Alam niya naman kung saan hanggang saan lang siya. At ayan na nga, ipe-flex ko sa inyo ang loob ng school nila. Ayan, ang dami mga estudyante dyan guys. Nag-waiting-waiting sila. At ayan, tamang lakad lang ako rito guys, papunta sa gate. Dahil nandun yung sundo ko at naghihintay sa akin. Shout out nga pala sa mga teachers ng anak ko. Thank you sa pagtuturo at pag-aaruga sa mga anak namin habang wala kami. At ayan na nga guys, nandito na tayo sa labas at hinanap natin ang ating sundo. At ayan na nga, tatawid tayo dahil nandun pala sa kabila ang sundo natin. Bye-bye! Thank you for watching!